Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Si Jonathan ay isang sikat na singer sa kanilang eskwelahan. Bata pa lang siya ay hilig na niyang kumanta. Kaya marami ang nagsasabi na magaling at maganda talaga ang boses niya. Ngunit sa kabila ng talento niyang yon, ay nahilig rin itong paglaruan ang mga babae. Marahil ay dala na rin yon ng kanyang karanasan. Hindi lang dahil sa kanyang ina, kundi pati na rin sa unang babaeng minahal niya. Simula nang masaktan si Jonathan, ay nahirapan na itong magtiwala sa ibang babae. Sa katunayan, ay kahit nagkakanobya siya, ay hindi niya masyadong sineseryoso ang mga ito. Lalo na't madali lang niya itong napapasagot at nadadaan lang sa pagkanta niya. Noong mga panahon ng kabataan ni Jonathan ay naging isa rin siyang playboy. Bukod kasi sa pagkanta, ay may kinikimkim siyang galit na nagmula sa kanyang ina. Bata pa lang kasi siya ay iniwan na sila nito at sumama sa ibang lalaki. Kaya simula nun ay naging mapaglaro na lang siya sa kanyang nagiging karelasyon. At ang tingin na lang niya sa mga kababaihan ay isang laruan. Na pagkatapos niyang maging nobya at makuha ang gusto sa kanila, ay siya na mismo ang nakikipaghiwalay sa mga ito. Kahit pa nga, wala namang ginagawang kasalanan ang mga nagiging nobya niya. Mabuti na nga lang noon ay walang babae ang sumubok na magpabugbog sa kanya. Dahil kung lahat siguro ng nasaktan niyang babae ay nagalit sa kanya, ay baka baldado na siya ngayon. Subalit ang pagkakamaling nagawa niyang yon ay nagsilbing aral talaga sa kanya at nagkaroon ng malaking epekto sa buong pagkatao niya. Sapagkat hindi niya inaasahan na darating ang panahon ay sisingilin siya ng mga pagkakamaling nagawa niyang yon noon sa mga babae. At kung kailang handa na siyang magbago, ay doon naman siya paglalaruan ng tadhana.
Nasa kinse anyos pa lang noon si Jonathan nang simulang sumikat sa kanilang eskwelahan. Bilang magaling na singer, ay talaga namang napahanga niya ang mga babaeng nag-aaral din sa eskwelahan nila, sapagkat malamig at maganda talaga ang boses niya. At kahit sino siguro ang makarinig na kumakanta siya, ay talaga namang mapapahinto. Dahil parang hahatakin ka papalapit sa boses niya. Kalimitan din na kapag kumakanta siya sa stage ng eskwelahan nila, ay naririnig niyang may mga babaeng isinisigaw ang pangalan niya. At kung minsan ay napapayakap pa nga ang mga ito sa kanya. O kaya naman ay nagpapalitrato pa na parang artista siya. Kaya naman nung mga panahon na yon ay madali lang para sa kanya ang magkaroon ng nobya. Sa katunayan ay hindi na nga niya kailangan pang ligawan ang isang babaeng nagugustuhan niya. Dahil tulad niya, ay pakiramdam niya na may gusto rin sa kanya ang mga ito. Hindi lang kasi basta magaling na singer si Jonathan, kundi may ibubuga rin ang itsura niya. Dahil gwapo, matipuno, at may pagkamestiso rin ito, na namana raw niya sa kanyang ina. Kaya naman dahil sa talento at itsura ni Jonathan, ay talagang madali lang niyang napapasagot ang babaeng gusto niya. Kahit pa nga kung minsan ay may mga nobyo pa ang mga ito. Pare, ang lakas talaga ng apil mo sa mga babae, no? Biruin mo, si Angelica na Miss Campus natin, napasagot mo lang ng ganun kadali. Anya ni Renald na kaeskwela niya. Eh ganun yata talaga pare eh. Alam mo na, pinagpala ng nasa itaas. Pagyayabang naman niya dito. Si Angelica ang unang babaeng naging nobya at minahal ng sobra ni Jonathan. Mas matanda sa kanya ito ng dalawang taon. Pero hindi naging hadlang yon para mapasagot niya ito. Maganda si Angelica. At katulad niya ay sikat at marami rin itong tagahanga. Pero dahil nga sa sikat rin siya noon, ay madali lang niya itong napasagot. Hanggang sa naging magkarelasyon nga sila nito at tumagal yon ng isang taon.
Mabait naman si Angelica. Ngunit may pagkamaarte ito na bumagay naman sa kanya. Yun nga lang, kung minsan ay hindi rin niya ito masakyan, sapagkat magkaiba sila ng katayuan sa buhay. Mayaman kasi ang pamilya ni Angelica at nag-iisa lang siyang anak ng mga magulang niya. Samantalang si Jonathan ay tama ngang nakakaraos sila sa araw-araw. Ngunit hindi pa rin niya masasabing sobra-sobra ang kinikita ng kanyang ama para sa kanila. Ganun pa man, sa kabila naman ng kasaganahan sa buhay ng kanyang nobya, ang kapalit naman nun ay ang pagkawalay niya sa kanyang mga magulang. Pareho kasing nasa ibang bansa ang mami at daddy nito. At tanging lola lang niya ang kasama niya sa bahay. Ngunit madalas ay naiiwan lang siyang mag-isa doon. Dahil kadalasan ay naglalaro ng sugal ang lola ni Angelica sa mga amiga nito. Kaya nang magdiwang sila ng kanilang anibersaryo, ay mas ninais na lang ng kanyang nobya na sa bahay nila sila mag-celebrate. Pumayag naman si Jonathan sa suhestyong iyon ng nobya, dahil wala naman ang lola nito doon. Isa pa, ay naisip rin niya na mas mainam na rin yun. Dahil bukod sa makakatipid siya sa gastusin, ay masosolo pa niya si Angelica. Kaya naman nung araw na yon ay naghanda talaga si Jonathan bago pumunta sa bahay ng kanyang nobya. Bumili muna siya ng bulaklak at tsokolate para ibigay sa pinakamamahal niya. Nag-insist naman si Angelica na siya na raw ang bahala sa pagkain nilang dalawa. At sa bagay na yon ay hindi naman na tumutol pa si Jonathan doon. Pagdating ni Jonathan sa bahay nila Angelica, ay agad naman siyang sinalubong nito. At pagbungad na pagbungad pa lang niya sa gate, ay napansin na niya ang sexing-sexing suot nito. Sanay naman na siyang nakakakita ng mga babaeng ganon ang suot. Pero nung mga sandaling yon, ay tila iba ang pakiramdam niya. At para bang may kung anong init ang dumaloy sa ugat niya.
Happy anniversary, babe! Flowers and chocolate for you. Bati ni Jonathan sa nobya. Sabay halik sa pisngi. Thank you, babe. Halika na sa loob at naghihintay na rin sa'yo ang regalo ko. Anya naman ito na may kasama pang nang aakit ng ngiti. Nang mga sandaling yon ay hindi niya alam kung bakit tila may iba sa nobya. Pagkapasok naman nila sa loob ng bahay ay iniwan muna siya sa sala nito. At nakita niyang pumasok ang nobya sa isang kwarto. Nang lumabas naman ito ay nagulat pa siya nang ayain muna siya nitong manood ng hindi kaaya-ayang pelikula. Tatanggihan nga sana niya ito. Ngunit wala na siyang nagawa pa nang akayin na siya nito papunta sa loob ng kwarto ng nobya. Subalit nang buksan nito ang T V, ay laking gulat niya sa kanyang nakita. At halos hindi siya makapaniwala na nanonood pala ng ganong klaseng pelikula ang kanyang nobya. Halos nag-init ng husto ang buong katawan noon ni Jonathan nang makita ang nasa screen ng T V. Samantalang ang nobya naman niya ay napansin lang niyang titig na titig ito roon. Hindi naman nagtagal ay tumabi na sa kanya si Angelica. Sabay bulong nito ng, "Gusto mo na bang makuha ang regalo ko sa'yo?" Na ipinagtaka talaga niya. Maya-maya ay hinalikan na siya ni Angelica sa kanyang labi. At pagkatapos ay naramdaman niyang gumapang ang kamay nito. Ngunit bago pa man makarating sila sa paglalaro ng apoy, ay pinigilan na niya ang nobya dahil ayaw niyang i-take advantage ito. Malaki kasi ang respeto niya sa nobya. At kahit lalaki siya, ay hindi niya gustong kuhanin ang iniingatan nito nang hindi pa sila handa. Subalit ang pagpigil niya rito ay tila ba nagalit pa ito sa kanya. Sa katunayan ay kung ano-anong masasakit pang salita ang nabitawan nito sa kanya, na talaga namang nasaktan siya. Ganon pa man, hindi naman na niya inintindi pa yon. Bagkos ay pilit pa niyang niyaya si Angelica na sa labas na lang i-celebrate ang anniversary nila.
Pero imbes naman na maging happy ang araw na yon sa kanilang dalawa, ay iyon pa pala ang magiging dahilan ng pagkawasak ng puso niya. Sapagkat nabalitaan na lang niya isang araw na nakikipag-date na sa iba ang nobya niya. At ang masakit pa ron ay nahuli pa niya ang mga ito na may ginagawang milagro. Simula noon ay nagbago na ang pananaw ni Jonathan sa mga babae. Kung dati ay gentleman at may respeto siya sa mga ito, buhat naman noon ay naging laro na lang sa kanya ang pakikipagrelasyon. Hindi nga niya noon alam na sa kabila ng pagmamahal at pag-iingat niya sa kanyang nobya, ay makukuha pa nitong lokohin at insultuhin siya. Kaya dahil doon ay labis talagang nasaktan si Jonathan. At simula nga noon ay hindi na ito pumasok pa sa eskwelahan nila. Ang maayos niyang buhay noon ay nasira. Hanggang sa nagpapalit-palit siya noon ng girlfriend. Sa totoo lang ay naging playboy talaga siya. Bukod doon ay nabarkada pa siya sa mga lalaking walang magandang ginawa sa buhay nila. Halos naging patapon na nga rin ang buhay niya noon. At sa sobrang galit ng pamilya niya ay talaga namang pinalayas na siya ng mga ito. Dahil naman doon ay mas lalo siyang naimpluwensyahan ng kanyang mga barkada. Hanggang sa dumating na nga sa puntong nakagawa na rin siya ng hindi maganda. Sa araw-araw na nagdaan ay halos lunurin na rin ni Jonathan ang sarili sa alak para lang makalimutan ang sakit na nararamdaman. Alam niyang babae lang yon, pero sobra ang naging epekto nun sa kanya. Lalo pat hindi lang isang beses siyang nasaktan. Kaya naman para mabawasan ang sakit na nararamdaman, ay nagpupunta na lang siya sa mga bar. Nang sa ganon ay kahit papano ay makalimot siya. Nagbabayad siya doon ng mga babae para lang mailabas niya. At pagkatapos ay dadalhin niya sa isang malamig na lugar para doon gawin ang nais niya rito. Halos ilang taon din na puro ganon ang ginagawa niya. Na para bang wala nang direksyon ang buhay niya. Ngunit dahil sa isang pangyayari, ay doon pa lang niya na-realize na kahit papano ay maswerte pa rin pala siya.
Isang araw, habang naglalakad si Jonathan patungo sa sakayan ng jeep, nang biglang may humintong sasakyan sa harap niya. At nagulat na lang siya nang isakay siya ng mga ito. Hindi niya kilala ang mga lalaki. Ngunit nang banggitin ng isa doon ang pangalan ng nobya niya, ay doon lang nag-sink in sa kanya na isa yon sa babaeng nailabas niya noon. Dinala siya ng mga kalalakihan sa isang bahay at doon pinagsasaktan. Buong akala nga niya noon ay katapusan na niya dahil baka sa mukha ng lalaki ang galit nito sa kanya. Kaya naman habang sinasaktan siya ng mga ito, ay doon lang niya na-realize na napakasama pala niyang tao. Sapagkat nagawa niyang saktan ang mga babaeng walang ginawa, kundi mahalin lang naman siya. Nang mga sandaling yon ay hindi na niya ramdam ang sakit at hapdi ng bawat suntok na ibinibigay sa kanya. Marahil ay nawala na rin siya ng malay at nagising na nga lang nang nasa hospital na pala siya at nakitang may pulis doon sa loob ng kwarto niya. Sinabi naman nito ang nangyari sa kanya at tinanong siya nito kung kilala daw ba niya ang mga taong gumawa sa kanya noon. Pero imbes na sabihin naman ang totoo, ay umiling na lang siya dahil naisip niya na deserve naman talaga niya ang nangyari sa kanyang yun. Nang mga sandaling yun ay maraming bagay ang pumasok sa isip ni Jonathan. At ang unang-una nga doon ay dapat na humingi siya ng tawad sa mga babaeng nasaktan niya. Naisip rin kasi niya na siguro ay kaya siya binigyan ng pangalawang pagkakataon ay para baguhin na niya at itama ang mga maling nagawa niya. Kaya naman nang makalabas na siya ng hospital, ay iyon ang unang ginawa niya. Humingi ng tawad si Jonathan sa mga babaeng nasaktan niya noon. At kahit sampal at masasakit na salita ang iginanti ng mga ito sa kanya, ay tinanggap niya ng maluwag yun dahil alam niyang deserve lang naman niya yun. Pagkatapos namang maitama ang mga pagkakamali niya, ay sinubok muli siya ng Panginoon. Hanggang sa ma-realize na nga lang niya na iba na pala ang gusto niya. At iyon ang magsilbi na lang sa Diyos.
Kaya naman pagka-graduate ng college ni Jonathan, ay nagdesisyon na mag-aral ito sa kumbento upang patunayan niya sa mga tao doon na sigurado at handa na siyang isuko sa Diyos ang kanyang sarili. Hindi naman naging madali para sa kanya ang pinagdaanan niyang yon dahil marami siyang pagsubok at problemang kinaharap. Ngunit dahil sa determinasyon at kapit niya sa itaas, ay nagawa naman niya ang lahat. Hanggang sa napagtagumpayan na nga niya na maging isang pari. Kaya ngayon ay nagsisilbi na siya sa ating Panginoon.